Hi guys, what's up? Good morning. So ngayon guys, bagong umaga, bagong video ng para sa inyo, mag-unboxing tayo ng parcel natin ngayon. At ipapakita ko sa inyo, baka magustuhan nyo ito sa mga mahilig mag-dive dyan. Ito, tara, buksan natin. Yan guys, isang flashlight na napakaganda at napakailaw. Tara, tingnan natin, let's go. Yan. Medyo mahirap talaga guys pag ikaw lang mag-isa. Dahil ikaw lang nagkakamera, nagbibideo, ikaw rin ang mag-open. So, mayat maya, papakita ko sa inyo kung anong klase spot ito o flashlight na napakaganda at napakasulit. Talagang ma maa-amaze ka at mapapa, ano ka na lang, mapapa wow ka na lang sa flashlight na ito. Charan! Yan. Yan yung flashlight natin ngayon na tinatawag na Asafee. Alam niyo guys, yung mga Asafee brand, mahal talaga. Pero ito, laking gulat ko dahil yung pagkakita ko sa price, nako, kakaiba dahil kayang-kaya sa bulsa. So sa mga mahilig mag-dive dyan, mag-night fishing, so ito na ang para sa inyo. So flashlight lang siya guys. Wala siyang uh, ano kasamang battery pero napaka ano, napaka affordable lang na Asafee. So basta mga Asafee, magaganda at saka ma, ma, ano, maganda yung ilaw. Yan, merong uh, hawakan. Yan, at saka wala siyang battery, only flashlight lang. Pero abot kaya ang presyo at maganda sa pang night fishing, night diving, uh, or mga emergency light na pwede. So wala siyang battery, isa lang, spot lang. Pero napaka-affordable. So ano pang hinihintay mo? Huwag ka na magpapahuli guys, dahil napakamura nito at baka maubusan ka. Just click in your basket kung gusto mong bumili guys at makita mo ang presyo, mapapawaw ka talaga. So thank you so much guys. God bless.